Tungkol sa mga problema sa pagtulog o sleep disorders. Ngayon po ay kasama muli natin si Dr. Joan May Perez Rifareal para bigyan pa tayo ng mga impormasyon tungkol sa sleep disorders and sleep medicine. Good morning, Doc, and welcome to Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, Doc.
Yes, good morning, Ma'am Chi. Good morning, Fifi, and to Rise and Shine Pilipinas. Thank you very much for having me.
Thank you to you, Doc.
Thank you, thank you.
Thank you, Doc. And we are happy to have you here. Okay, Doc, ano po ba ang pangunahing sanhi ng problema sa pagtulog at mga sleep disorders?
Yes, thank you. Yes. Yes.
Ano po ang madalas na maranasan ng ating mga kababayan?
Yes. So in terms of sleep disorders, ang number one na pinaka-common na symptom is insomnia. Ito yung tinatawag natin na para in layman, hirap matulog.
Mhm.
So maaaring ang pagkahirap sa pagtulog ay maraming causes or yung ano, no, reasons for this. Number one being stress.
Okay.
Mhm.
Maaaring situational siya, stress-related. I'm sure, no, nafe-feel natin yan sometimes. Pag
Hmm.
Oo.
marami tayong mga iniisip, maraming mga overwhelming thoughts, hirap tayong matulog to initiate sleep.
Mhm.
Ang iba naman, nagkaka-change sa kanilang circadian rhythm or
Mhm.
Okay.
sa kanilang sleep-wake cycle because, for example, nag-travel, different time zones, or yung nag-change ang kanilang shifting sa kanilang duty hours.
Hmm. Mm. Mm.
Yung iba naman ay sleep apnea, no, biglang nawawala ang breathing habang natutulog. So, maraming causes of sleep problems. But pinaka-common, in fact, sa aming clinics is insomnia.
Hmm.
Laging yun ang reason nila or chief complaint, no, pag pumupunta sa clinic, hirap matulog.
Ayun. Siguro kailangan natin malaman at maging ng ating mga ka-RSP, gaano ba kahalaga itong pagkakaroon ng maayos at kumpletong tulog, Doc?
Yes. Yes.
Doc.
Yes, very important in fact ang sleep, no, Fifi.
Mhm.
Ito siya, in fact, is one of the basic na needs ng ating body.
Mhm.
Aside from eating, sleep is very important. Isa siya sa foundation ng ating physical, mental, emotional health natin, sa overall health and well-being.
Mhm.
Kung napansin niyo, kung sleep deprived tayo, pag may mga <laughs> days na hirap matulog or kulang sa tulog, nakakaapekto siya first cognitively. Brain function can be affected.
Mhm.
Paggising, parang hirap mag-focus, concentrate.
Hmm.
Attention span is very short. Lalo na sa mga students, lagi namin pinapaalala yan at kailangan matulog before exams kasi sometimes nagme-mental block because of brain functions can be affected.
Mm. Mm.
Kasi ang sleep kasi, it resets our brain cells eh.
Mhm.
Nakakatulong siya to remove toxins from the brain.
Okay.
Kaya kailangan ng mga students. Physically, parang feeling natin low energy, low bat, mas prone tayo sa pagbagsak, no, ng immune system, pagkulang sa tulog. So mas prone to mga infection, flu, colds, cough.
Mm.
And emotionally, kung napansin niyo, <laughs> sometimes pag kulang sa tulog, irritable.
Mm.
Yung parang hindi ka masyadong good mood <laughs> pagising.
Yes, oo.
Kaya very important na huwag tayong magiging sleep deprived. Yan ang iniiwasan natin, sleep deprivation.
Hmm.
Bigyan ng oras talaga ang pagtulog.
Well, totoo 'yan.
Yes.
Pero Doc, kanina na-mention niyo po yung mga temporary nga na mga causes, no, nitong sleep disorder na to.
Yes. Yes.
Pero papaano po malalaman ng ating mga ka-RSP kung hindi na karaniwan tong nararamdaman natin?
Yes. Yes.
And ano ba yung mga karaniwang sintomas ng sleep disorder na dapat nating bantayan para sabihin na meron tayong issue na sa tulog?
Correct. Yes. Oh, na ang symptom kasi is very common is insomnia.
Mm.
But kung itong insomnia na ito ay paulit-ulit, and kailangan ma-point out din natin na kasi yung hirap sa pagtulog, hindi lang siya usually pag-start ng sleep. Pag minsan, it's about paputol-putol ang tulog. So nasa middle siya. Or terminal insomnia, yung maaga kang nagigising, tapos hirap ka nang matulog ulit.
Siyempre, paano ba maaaring makaapekto yung stress o kaya yung pang-araw-araw na pressure sa tulog ng isang tao at paano ito dapat ma-manage?
Yes. Yes. Yes, definitely nakaka-affect yun. Kasi kung marami tayong sources of stress, lalo na kung ito ay patong-patong, sabay-sabay, then talagang we feel overwhelmed. Maaring sa pagdating ng gabi, hirap tayo to initiate sleep, start ng sleep kasi iniisip natin kung anong solution, anong mga ways to solve it. Kaya very important, stress management also. Parang kasabayan siya with sleep, with having a good night's rest.
Ano to, Doc? More of mindset?
Ah, hindi. Kailangan also, yes, pwede naman. Positive mindset is very important, but at the same time, awareness is very important.
Okay.
Kung ano ba yung sources of stress para ma-address natin kaagad ito.
Mhm.
Kasi ang sleep kasi, basic body function natin siya, but it can also be a symptom ng other forms of mental health concerns. No? For example, kung tulog, hindi lang kasi siya insomnia lang, maaring hypersomnia, tulog ng tulog.
Ayun.
So pag nakita natin ang isang individual tulog ng tulog, oversleeping,
Oversleeping.
Hmm.
pwede din siyang symptom ng something na emotional or mental health condition.
Depression na ito, 'di ba? Yun po isa yung Hmm.
Depression, o maaring depression, maaring it's a form of avoidance, no, ng pagharap ng problema, ng stress sa umaga, mga ganon.
Mm.
So, kailangan masuri natin ng maayos kung ano ba yung mga symptoms related to sleep.
Oh, okey. Pero yun na, ano po ba ang mga habits usually ng mga tao na pwede magdulot ng sleep disorder?
Yes.
Pero although yung iba kasi talaga wala naman silang magagawa dahil trabaho nila yun.
Yes.
Pero para sa mga kaya namang matulog, ano po ba ang mga usual na maling ginagawa nila sa pang-araw-araw?
Yes. Yes. Sa clinics, tawag namin dito, maintain sleep hygiene. So ano ba tong sleep hygiene na to?
Hmm.
Number one, bawasan or iwasan natin uminom ng anything dark-colored na drinks. For example, yung may caffeine na nakaka-awake, nakaka-activate sa atin brain.
Mm.
Usually late afternoon, early evening, wag nang uminom ng anything dark-colored na drinks like tea, coffee, for example, soft drinks, kasi nakaka-activate siya.
Mm. Mm.
Number two, make sure na meron tayong mga wind-down activity. It will signal our brain na, oops, time to sleep na.
Mm.
So usually, in-advise namin mag-shower na. Tapos make sure na the environment, ang ating bedroom is conducive for sleep. Paano ba to? Avoid natin mga gadgets. Kaya ang advice namin is set mga digital free zone sa bahay. Bedroom is one. Kasi ayaw natin na ma-expose tayo sa blue light.
na tinatawag.
Okey.
Ah, so kasama yung phone sa blue light.
Blue light kasi, phone, oo, it can stimulate. So instead na matutulog tayo, activated pa tayo because of blue light.
Ayun, oo.
Make sure na temperature is conducive, hindi masyadong malamig, hindi masyadong mainit, tas madilim. Kailangan to stimulate the release of melatonin, na which is a normal.
Ah, yun pala yun. 'Pag madilim.
Yes, kaya ang advice, madilim dapat kasi doon siya nagsisecrete yung melatonin to help us go to sleep.
Okey.
Ayun. Siguro kaya mabilis ako makatulog kasi gusto ko madilim kapag sa gabi talaga.
Mm.
Madilim. Yes.
Hindi ako sanay na may liwanag, eh. Pero may iba, ang galing.
Yes.
Mas gusto nila may ilaw, siguro takot kasi sa mumu. Oo.
Well, yung asawa ko gusto niya matulog ng lahat ng ilaw, pero lagi nga siya sinasabi niya may insomnia siya.
<laughs>
So baka nga
Oo.
Yes.
dahil naka-on ang ilaw, so dapat i-off.
Yes.
Ganun lang pala kadali yun.
Hindi, alam mo kung bakit? Kasi katabi niya ang ilaw ng tahanan, gano'n, oo.
Ay, <laughs> sige na nga. Sige na nga, maka-segue ito.
<laughs> Yes.
Pero sa paanong paraan po ba, Dok, nakatutulong ang sleep medicine sa pagtukoy at paggamot nitong iba't ibang mga sleep disorders?
Mm. Mhm. Yes. Yes, oo, kasi again, marami ang reasons or causes ng problema sa pagtulog, no?
Mhm. Okey.
Again, so mas maganda nasusuri ito for us to be able to say kung ano ba ang mas magandang treatment, kung kailangan ba ng medication, or kung okay na ba yung sleep hygiene lamang, at nakakapag, ano tayo, adjust ng medication. Sometimes kasi mataas ang comorbidity, no? Mataas yung halimbawa, kung may sleep problem, mataas yung chance na meron siyang kasabay na mental health condition.
Oh. Okey. For example, may problema sa issue ay sa
Oh, okey.
Sa Yes, oo, or sa any form of medical concern.
kidney, ayan.
So kailangan makita natin specifically for mental health or emotional health related for mga mataas siya sa mga individuals na mataas ang anxiety levels.
Oo.
Kaya parang very ano sila, alert, awake kasi vigilant sila pag anxious.
Ayun. Ang daming iniisip.
Maraming iniisip. Or for those na may depression at other forms of emotional conditions.
Mm.
And I guess it goes hand in hand po, no? Kasi nga, kung wala kayong tulog dahil sa depression, dahil wala kayong tulog, medyo magkakasakit naman kayo ng ibang mga sakit.
Mhm. Yes. Yes.
So, dapat talaga bottom line, matulog lang, di ba?
Kaya, oo. Get enough rest and sleep. Hindi lang siya quantity na number of hours. Kailangan pagising natin, yung quality also is very important.
Quality.
Yung pagising natin, we feel refreshed, rejuvenated, re-energized because of a good night's rest.
Ayun.
Or, yun.
Marami kasi sa ating mga Pilipino ay ibinabalewala yung ganitong konsepto ng pagtulog natin na hindi
Oo.
Yes.
natin na-a-acknowledge that meron na nangyayaring hindi maganda sa ating araw-araw na
Mm.
Tama.
ginagawa.
Pero kinakausap mo ba sarili mo? Dahil alam ko di ka rin natutulog masyado.
Hindi, minsan kasi yung ginagawa ko 'pag ganyan, minsan may mga realizations ka sa gabi.
Oo.
Minsan 'pag nasa banyo ka, nakaharap ka sa salamin, minsan para meron kang ni-realize sa isang bagay, daydreaming, 'di ba?
Yes. Oo. Yes.
Pero wag naman yung sobra.
Aha.
I think napag-usapan natin last
Yes.
<laughs>
time 'yan, 'no?
Yes.
Pero Doc, okay, panghuli na lang po.
Aha. Yes.
Ano po ba ang mga, well, dapat na gawin ng isang tao na may sleep disorder para malutas ang kanilang problema?
Mhm.
Iinom na po ba sila ng melatonin o gamot o magpapatingin po sa doktor?
Yes. Oo. <laughs> Mhm.
Paano po to, Doc?
Number one, kung ito ay umaabot sa point na nakakasagabal na sa kanilang functionality, productivity, sa mga pang-araw-araw nilang gampanin to the point na Hindi sila nakakapasok sa work, sa trabaho, or sa acads nila, nakakaapekto na sa kanilang concentration and focus. Mas maganda, seek help. Kasi para mas masusuri natin kung saan kaya nanggagaling itong mga symptoms or sleep problems nila. Kasi merong help always available. It can be ayusin natin yung sleeping patterns, sleep hygiene ng mga techniques, or kung kinakailangan, then we give something para makatulong sa pagbalik lang sa regular pattern of sleep nila. So, help is always available, kaya huwag mawala ng pag-asa always.
Ay.
Pero Doc, psychiatrist o psychologist ang dapat puntahan nila pag ganyan?
Pareho naman, but yun lang, kung kinakailangan na ng medications, sa doctor na, which is psychiatrists na.
Oh, okay.
Ayan. O mga ka-RSP, ang pagkakaroon ng tama at sapat na tulog o pahinga ay mahalaga upang maging produktibo tayo at malaki rin ang epekto nito sa ating kalusugan.
Yes.
Kaya naman, importanteng bigyang pansin natin ang ating sleeping pattern at umiwas sa pagpupuyat.
Well, thank you so much, Doc John, sa muling paggabay sa amin sa usaping pangkalusugan.
Thank you. Thank you.
And we're very excited to know kung ano pa ba ang kailangan natin pag-usapan sa susunod niyong pagbisita kasi every week halos nandito ka.
Yes.
Talagang very informative ang pinag-uusapan natin, Doc.
<laughs> Thank you.
Maraming maraming salamat po.
Thank you.
Muli, nakapanayam po natin si Dr. Joan May Perez Rifareal.